Maulan na hapon, guys. Andito ako sa Renai Street. Ayan. Lakad pa more. Dito nga tayo daan. Maganda pala ang view dito. Makulimlim ang langit, umuulan, guys, ng maambon. Sino gustong sumama dyan? Maglakad muna tayo. Tataas ng building dito. Nasa ibang ibayo na naman tayo, guys. Ito, lalakad na naman tayo. So, sino gustong sumama dyan, guys? Sama kitang gagala. Maggala-gala muna tayo. Magandang buhay, mga Philippines. Yan, ang ganda ng ano, building dito, oh. Oh, ang taas. Grabe, oh, ang taas-taas. Maulan. Dito muna tayo sa silong. Doon pa ako sa dulo ng walang hanggang ako makarating. Char. Hindi kasi pwedeng mag-stop doon, guys. Doon sa ang stop ng bus. Kaya babalik ako. Medyo malayo konti yung lakarin pero okay lang, naka-video naman. Para sa i-reels. Ang cute dito, oh. Ang ganda. Dito tayo sa silong ng umaga. Saan na ba yung dinaanan namin dito? <laughs> Nakalimutan ko tuloy. Linas. Hindi ko mabasa to. Dito na lang ako dumaan na.
Anong oras na ba? Ayan guys, palobat na naman itong aking cellphone na madaling malobat kasi. Ano ba yan? Kailangan nang magpalit ng battery. Pag-ipunan ta, wala kasing pambili pa eh. Ito. Itong nawawalang mga alaga niyo, oh, nandito na siya naka-display.